Huwag kang matulog sa eroplano, baka lumampas ka. Ha? <laughs> Punta na kami ng airport. May 12. Mamiyesta kami ng Ayungon. 14 ang bisperas ng Ayungon. So, Bacolod kami dadaan. Doon kami dadaan sa Bacolod. Shout out sa mga kababayan nating mga Ilonggo dyan sa Bacolod. Entrance. Hindi na kami tutuloy dahil biglang nag-message yung teacher ni little one na hindi siya pwedeng mag-absent dahil magpa-practice sila sa kanilang moving up dahil ang graduation nga nila ay May 24. So, sobrang, sobrang dikit na sa date. So, di bali na masayang na lang ticket, okay lang. Kasi, syempre, mas pipiliin ko yung moving up ng bata. No? Kaya, hanggang dito na lang talaga kami muna sa airport. <laughs> Hindi kami makapamiesta ng Ayungon. Kakain sana ng humba. Humba, dong. Humba. Naiyak na kay nalungkot na si Sia. Hug na, kuya. Hug. Hug na. Bye-bye, dong. Amting, dong. Dong. Amting ka. Ayaw tulog sa kuan ha, eroplano kay basig lampas ka. <laughs>